Buyog.
Oh, ito po yung bunga niya. Dalawang klase lang po ito. May purple, may green ang bunga.
Ay, oo, nakikita ko na.
Opo.
Ayan.
Nilalaro ng mga bata, pinatusok ng tingting, pinapaikot. Pero bukod sa hindi natin alam pala doon ang proseso na pwedeng laruan ng mga bata yan, ito pala ay source ng water din. Kaya tinatawag ito ng mga Amerikano na six to six water tree, na kung saan magbibigay po siya ng tubig sa pamamagitan po ng alas sais ng gabi hanggang alas sais ng umaga.
Lang.
Opo. Pag sa araw, hindi na po siya mamimigay, nagiging madamot na siya dahil ang sa araw niya na masiksik sa tubig, para na po dito sa bunga at sa, sa dahon po niya. Para mabuhay din po siya. Hindi lang po siya puro bigay.
six to six.
Kailangan give and take din.
Ses! Seson!
Give and take.
Huwag mo ibuhos lahat.
So, ang pamamaraan po, paano kunin ang tubig nito? Ganito po yung puno niya. Dito ko na dinimo sa baging kung paano ang proseso. Ibikat mo lang po siya ng ganito, tapos sa baba, lagyan mo siya ng alulod, tapos dito mo isahod sa baba yung empty container mo.
Hmm.
Para bawat patak niya, parang tuba, naiipon lang po. So, ang puno niya nandun sa may gilid, yung pinutol ko, yung ginawa nating patungan ng sinaing kagabi, yun, nagbasa na yung dulo dahil kagabi naglabas na siya ng tubig.
Mm.
So, ito pong pamamaraan, paano kunin ang tubig. Tapos, kinabukasan, gusto mo kuhanan uli siya ng tubig, i-refresh mo lang ito, tab tabtabin mo uli para ma manariwa po itong sugat, para aagos naman po uli ang tubig sa gabi.
Napakatibay ng puno. Ilang beses nasaktan, okay lang din.
Okay lang po, ma'am. Hindi naman siya marupok.
Ses!
<laughs>
So, ito po yung six to six water tree or
Singkamas.
singkamas siya na over na. Next. <clears throat> Ito po yung lubi-lubi or tulo tabako.
Dubi-dubi.
Sa kapanahonan po, nagbu-, nagtatalbos po ito ng puro purple din ang kulay ng talbos niya. Pwede niyong kunin yon, buo, baliin, at gulayin. Ihalo sa hinimay na pinaksiw, gataan, pampadami po. Ang tawag doon sa Bicol, kinunot, sabi nila.
Yung durugin mo, tanggalin mo mga tinik. At mag-isa ka na ng bawang sibuyas. Ilagay mo na yung isda na hinimay. Isama mo na ito at banat. Next, ito po ay bago. Yung malunggay bundok. Kunin mo itong mga talbos, gupit-gupitin mo, pakuluan. Pagpakulo, tapon mo yung sabaw, pwede mo ihalo ito sa sinigang or tinula. Ang dahon niya. Pero lit-litin mo naman. Pwede mo siyang, tal walang gunting sa bundok, ganito na lang. Bago ipakulo. Malunggay bundok or bago.
Bago. Bago.
Marami po ito sa Bacolod, sa Bago City. Next, ito naman po yung kupang, ng malalaking puno na hinakbangan natin kahapon ng mga natutumba. Ito po sila. Mabilis lumaki na kahoy. Mabilis din mamatay. At marupok lang po ito.
Eh.
Kaya mabilis siya natutumba na marami tayong nadaanan. Kung naalala nyo, ang nadaanan natin mga puno, isa lang ang lawaan. Halos lahat kupang ang natumba. Sa ganitong buwan po, namumulaklak siya. Pagdating ng January, may bunga na siya na ganyang kahaba na. Pagdating ng March, doon nalalaglag na yung bunga, parang hinog na. Yung buto noon, parang buto ng ipil, pero mas malaki sa buto ng ipil. Parang ang hugis ganon. Good for one cup na ang twenty pieces ng buto niya, isangag mo lang, pero takpan mo. Kasi para po siyang popcorn. Pag nakaramdam ng init, tumatalon.
Ah, lumalaki.
Kaya takpan mo pagsangag. Pag maitim na, parang nagsangag ka lang din ng kopi, durugin mo na at lagyan ng tubig. Kahit wala ng asukal, pwede nang kapihin. Kaya tinatawag po ito siyang kupang. Ang kahoy nito, ginagawa lang po ng palito ng posporo or toothpick. Dahil malambot po siya at maputi. Kaya kupang. Ito po yun. Next, ito naman po ang pandakaki or kalibetbet. Good for beasting. Kung kadalasan nakikita natin ito sa mga open area. Perfect way lagi ang sanga niya. At nagbubunga ito ng green, pag nahinog orange.
Ito po, pag nakagat kayo ng bubuyog, na hindi na bunot ang sting, tanggalin mo lang ito, ilagay mo dun sa kagat ng bubuyog, kusa na lalabas yung sting. Next! Ito hindi ko na ipatikim sa inyo. Kailangan wala ng dahon ito ah.
Dagta.
Ito. Ito naman po ay pamulaklakin or square vine.
Ayan.
Square vine.
Source of water din.
Dala mo dati.
So ito pong mukha niya. May tubig din po ito. Kaya lang hindi nyo na matitikman to dahil maliit lang po ang kinuha. Yan siya, ang nakapulupot na yan oh. Marami.
Ah, pwede pala yun.
Opo, clear water po siya. Kung wala kayong knowledge, pag putol nyo na ganito at clear water, pwede pong inumin. Pero mas mainam,
Turbine.
ang nalalaman nyo, yun ang kunin nyo kasi one hundred percent sure po kayo doon na hindi kayo iiwanan sa area.
Sir, paano malalaman na hindi lason? Yung isang puno.
Ah, ito po siya ma'am, clear. So ito, yan po ang square vine.
Clear water.
Ito naman po ang poison vine.
Ah, poison vine.
May milky siya po siya.
Ah, okay.
Ah.
At pag pinilit mong ininumin ito, mapawi din ang uhaw mo, pero
May, may
Aray pina.
Patay.
lulubo yung intestine mo. Pag nasagi mo po ang pinakailalim ng dahon nito,
Kamiing or poison ivy.
Andito yung wa- ano eh.
mabilis siyang mamaga, lalo na po kung may allergy kayo.
Water source eh. Saan ka ba pupunta? Andito yung water source.
Mabilis po kumalat. Dito ka nalagyan sa kamay, kinamot mo, kumamot ka dito, yun, pakalat ng pakalat hanggang sa mabuo na. Hanggat mamaga na lahat. Lalo na ang dagta nito, nakakasunog po ng balat.
Ayan pala yan.
At makati din po. Kaya itong mukha niya, yan ang ilalim ng dahon niya, yung mga gilik.
Para medyo puti-puti.
Itong itim-itim na ito na dumidikit sa balat, yun po ang nakakairita po ng balat, lalo na po kung sensitive skin po kayo.
Mahilig sa mantika na. Kulang sa tubig.
Kaya mas mainam kung mala layo-layo pa lang siya. Ay, next! Hmm. Ito po ay bikal or lapatan
Ano yun? Paano? Oh.
Lakatan.
Paano ba talaga ba?
or pawa.
Dito akin.
Tawa?
Pawa.
Ay, pawa. Ito.
Ito po ay
Ayan, oh, no?
May sulpot.
Oh, ayan.
Di sulpot na ito na.
Solid yan.
kawayan na baging.
Hmm.
Kaya bamboo water vine. Kung saan ito po ay naiinom din.
Wow.
Kaya tulisan natin para pag tinusok, tagos.
Yes. Tes. Tulisan mo daw.
Ito nature spring yun, yung baging. Ito naman, absolute.
Ano?
Oh, uy, ano namang flavor yan?
Oh, may tubig.
Bamboo flavor.
May tubig din.
Bamboo flavor to. Pero same water lang din.
Sterile yan.
Oh, you wanna try?
Ah, ka naman.
Ah.
Tira naman. Ah!
Masarap ba?
Si Kawan tumatayo talaga eh.
Sige, sige, tagal ko na ito.
Hmm, bit water.
Hmm. Sarap ba?
Ba't sila nakauna na?
Natural ba? Sarap sa dito sa ano? Alam mo na?
Mas masarap to.
Tayo malapit dito.
Tubig sa kawayan.
Basan mo?
Reklamo ka pa talaga.
Palagi.
Ma'am.
Palagi.
Ub, ub.
Oh.
Ah,
Video lang.
Oh, feel na feel talaga, oh.
Yun na yun. Huwag naman, sir.
tinatawag na double vine. Ito ay source of water din. Pero, maliban sa tubig po na kukuha natin dito, same lang din po sila ng lasa. Ito po ay alternate po ng tali na pwede natin gawin pag wala tayong tali na gusto natin magawa ng trap.
Oo. Durugin.
So, diin lang. At ganoon na yun para makuha yung balat. Kasi pag hindi nakuha ang balat, mahirap natin kunin to at gawing lubid. At balat lang po ang kailangan natin. Ito ang tinatawag na ugpoy or double bind.
Ayan ba?
Tapos kunin mo itong second layer ng balat. Itong kailangan natin yung puti. Ang brown kasi
Yung first, pagpatali ka nga, first.
madaling bumigay, marupok.
Oh.
Kaya pala brown ka, sis.
Siya na nagsabi. <laughs> Siya na nagsalita.
Yan, ito. Laging tama.
Tama yan, sis.
At least ikaw na, sis, na gano'n.
Yan.
Galing sa'yo.
Parang puso naman yun.
Sa paggawa po ng lubid, ganito lang. At ito din ginagawa doon sa string ng bow and arrow.
Ah, pwede pala yan.
Sa paglubid nito,
Ang natayin ba?
Okay.
Ayoko.
Dalhin ko na yan. Rich.
Akin daw po lang sa.
Okay. So ito na po yung tali. Pwede mong gamitin sa trap.
Bigas na yun.
Dahil ito ay napakatibay, napakatibay, matibay pa sa relasyon.
Sulit. Sulit din.
Ses!
At ganun pa man, eh, siyempre sabi mo, sa'yo na lang. Oh, sige, sa'yo na.
Eh,
Wow. Kakainit naman. Gawan mo kami tayo.
Talaga siguro.
Oh.
Ay, di maghapon.
Okay, bracelet.
Di ganun pala yun.
Maganda yun pag ano.
Pwede palang bracelet.
Di ba yun pag ano, ma...
Oy, galing!
Pakita mo sa station mo.
So, pag sa string lang ng buhay na araw, ito lang siya. Ipihit mo lang na ipihit na gano'n. Ayan. Tapos itali mo na siya doon sa dulo ng buo.
Wow, coming from you.
Itali mo rin to. Para may buhay na araw ka na.
Double wire. Ito si Jerry. Ito sa tibay din.
Tignan natin yan. Shoelace na yun.
Oh, sa'yo yan dyan.
Foods, lagyan mo.
Okay. Ito naman po ay baging.
Yun o.
Ito po ang tinatawag na labtang.
Nagtang.
Labtang.
So, semi-heart shape yung dahon niya. Sa lahat ng baging po sa bundok, siya lang po ang yellow.
Kung ano.
Yan.
Yellow.
Kung may kabag ka, pwede mo itong chapchapin, ipakulo, at inumin. Kung may sugat ka na impeksyon, ganun din, ipakulo mo ang uh, pinagpakuluan nito. Pag kaya mo ng init, ibabad mo doon yung sugat na, na impeksyon, lalabas na lahat ng nana niya. Kusa na siyang hihilom dahil wala nang damage sa loob. Kasi na-impeksyon na sugat. At bukod doon, may lunas pa rin po itong pinakagamitan. Marami po ito sa harapan ng Quiapo Church.
Hmm.
Ang binibenta ng ano doon.
Yung sa may harapan ng Black Nazareno. Nalagay na sa buti at may alak na.
Ayan pala yun nilagay nila.
Binibenta po ito kasama po ng gugo. Hmm.
Ibughat.
Panghimughat at higit sa lahat, doon sa mga kababaihan, kahit may kabag ka, huwag kang iinom nito kung one to three months pregnant po. Dahil ito ay tinatawag po na abortion vine.
Hmm.
Dahil mapait po siya. Mas mapait pa sa nakaraan.
No, sis!
Naloko na.
Sis con latte.
So, kahit hindi nyo nakita ang dahon, basta may baging, kung may itak kayo, try nyo iganon at dilaw,
Check, isend mo kayo yung food sir ah.
Oo nga, it's on survival ka tingin.
yun na po yun. Kasi wala na ibang baging na dilaw. Basta baging po.
Ikaw ata yung maraming ano dito.
Dalawa yung hashtag natin sa mga post. Hashtag para kay Elias. Hashtag <laughs> survival, test on survival kay Elias.
Next. Ito po ay quinine rattan.
Ay, rattan.
So alam natin, lahat tayo, alam natin na ang rattan kailangan natin doon nagagamit sa furniture, arnis,
Ah, ratan.
Lila.
panali. May iba pa siya.
Lila.
Ang ubod dito, nakakain din po. Ang ugat nito, pwede mo rin kunin, ilaga, at inumin kung mayroon po kayong history ng travel galing ng Mindoro or Palawan. Gamot po ito sa malaria. Pero mas mainam, pag gusto mo magamot ng malaria, ubod na ang kunin mo at ilaga, nakakain ka na, nagamot pa yung malaria mo.
Ubod niyan.
Opo. So, huwag po mag-alala, ma'am. Mayroon tayo dito.
Ah, yan na yun. Parang niyog.
Tulo.
Nabali na. Hmm, pasit doon. Kurot-kurot lang, sir. Ang malambot lang.
Akin na to?
Yung malambot lang daw.
Ikaw! Hindi ka dyan mapasahan.
Bantay sarado ba? Hindi mapasahan?
<laughs> Bantay sarado yan. Hindi talaga mapasahan yan.
Ses, ikaw.
Okay. So ito na po yung ito na po yung katawan niya.
Gamot sa malaria.
Sa lahat po ng source ng tubig, ito po ang may pinakamasarap na tubig.
Ang buko? Ito yung
Hindi naman ganun siya katamis sa buko, sir. Pero matamis siya.
Hmm. Ang buko. Pang survival.
Yun.
Ano?
Kaya maliban dun sa panali, furniture, arnis, ito po ay naiinom siya. Hmm.
Ay, grabe sa chip.
Patak lang.
Alright.
Jeff, picture.
Sarap. Tamis nga.
Yung mga ano, actual action photos.
Ay!
Sing ako, sing.
Siyempre lahat kayo makakatry din ito kasi baba lang siya.
Nag-load pa talaga sir.
Mababa ang lingkod nyo eh. Mababa ang inyong lingkod.
Nag-post pa si sir eh. Bangis eh.
Ay, wala nang picture kay Jeff.
Ay, ikaw.
Uy, three minutes yan, three minutes.
Sa ilong pwede yan?
Kaya ulitin picture ni...
Picture daw siya, kuya. Wait lang. Ulit, ulit.
I-refill natin.
Ikaw. Jeff, ikaw ulit, Jeff. Picturean kita. Sige na, Jeff.
Sige na, Jeff. Wala ka mga picture, Jeff.
Nak talaga sila.
Iyon.
Ay, grabe kalupit oh. Ulitin, ulitin.
Wala na, di na kasya sa atin.
Oo.
Parang saway.
Galing, oh.
Hindi nyo lang ang Diyos ang matakbo.